Magandang hapon po mga idol. Dito naman po tayo mga idol. Gawa tayo ng stabilizer ng truck mga idol. Apat na piraso mga idol. Ito na mga idol at tinuturno na natin. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusan po pasalamat ako mga idol sa inyong lahat. Dahil po sa inyo mga idol eh, nakilala tayo paunti-unti sa Facebook. Yan. Sa nagtatanong nga po pala sa aking shop, kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio. Ito na siya mga idol. Ito idol, di ko na pinakita pag turno nito. Kaya mga idol, nakapangatlo na nga pala to mga idol. Ito. Ito na mga idol isa. Nasa muna tayo idol. Ito na mga idol. Pang-apat na to mga idol. Sa gitna idol, di ko na binidyohan kasi parehas lang din naman idol. Pinag-iba lang maliit ang butas. Ito idol ang ating papakita natin mamaya. Ito sa yung gagawin natin. Ibang klaseng stabilizer naman to mga idol. Yan, ganito yung gagawin natin idol. Oh. Kaya lang gagawin ko dito idol, hindi na ganito. Isang buo na. Kaya apat na piraso lang gagawin natin. Kasi kung magkahiwalay sana to idol, walong piraso. Kaya lang sabi ko doon sa nagpagawa, mas maganda buo na. Bibiyakin lang natin dito. Para pagkabit idol, gaganon lang. Ito na mga idol, at tanggalin na natin to. Yan siya mga idol. Ito idol yung ating gagamitin. Idol, at tanggalan lang natin to ng kanto. Pantay lang konti. Tapos na to idol. Ito na mga idol. Pantayin lang natin idol. Ito idol, medyo madali ito gawin kaysa dun sa may mga lock. Ito idol, walang lock.
Tsaka yung gawa natin idol, kung mapansin nyo, maliit ang butas niyan. Niliitan ko idol kaysa ayan butas niya idol. Kung ano niya, napaka maliit masyado ang ating butas kasi yun ang gusto ng customer natin para matibay idol. Ayan. Lakihan natin. Tsaka nga pala idol, kapalan natin ng konti. Sabi nung ano, mayari, ayan. Tulad dito mga idol, tanggalan lang natin ang kanto. Medyo mapurol yung ating tali mga idol. Yung ibang stabilizer naman gawa natin idol, kung makikita nyo sa aking mga post, may mga lock dito. Iba, iba. Tulad dito idol, may mga lock. Pero itong gagawin natin, wala na. Kaya medyo madali tayo. Mapadali tayo paggawa. Asa muna tayo idol. Parehas lang ni idol, tanggalan natin ang kanto. Nakabibiyakin pa natin yan idol, isang side lang. Mapapansin nyo idol kasi sabi ng may-ari, habaan ko daw. Ayun idol, habaan ko lang konti. Kasi yung ipapasok to doon sa lock, uh, sa clam, may lock na yung clam antimano, kaya wala itong lock gawa natin. Hindi pantay. Ito mga idol. Kung mapansin niyo mga idol, may tama yan, pero bibiyakin natin yan diretso dito. Pantay na natin konti mga idol. Nalaglag. Ito na mga idol, last na. Para makita nyo na lang ating finished product dahil bibiyakin pa natin to. Ah, pasensya na mga idol sa ating video at maingay yung mga sakyan. Dahil tabi tayo ng kalsada. At ito na idol, biyakin na natin. Tulo na yung pawis ko idol. Asa muna tayo idol.
Idol, at biyakin na natin idol. Ganyan idol, pagkabit niyan, gaganyan na lang nila. Kaysa dati idol, ito, ganito dapat ang gagawin. Kaya sinuggest natin idol na isang ano na lang, isang buo siya, tapos ito, ginawa natin para makabit. Yan idol, at ito nga pala idol, may tama kang ina. Uh, diyan natin natatapat idol yung ano. Yan. Puro may mga ganyan lang idol lahat. Medyo madali siya gawin sa ibang stabilizer kasi wala na tong lock. Sa idol ang ating finished product. Ayan ang parisan mga idol. Yan, kung mapansin nyo mga idol, mala malaki ang butas nitong dati. Kaya ito niliitan natin mga idol. Yan lamang po mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, pakishare naman po at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Maraming maraming salamat po sa muli mga idol. Bye bye.